Labis ang pagdadalamhati ng pamilya ng tatlong mangingisdang nasawi matapos banggain ng isang oil tanker ang kanilang sinasakyang bangka sa Bajo de Masinloc. At sa tindi ng tinamong pinsala ng mga biktima, halos hindi na rin sila makilala. Si Ryan Asiga sa detalye.
Hindi na masisilayan sa huling pagkakataon ng mga kaanak ng tatlong mangingisda na namatay matapos mabangga ng foreign commercial vessel ang kanilang fishing boat sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Sa tindi kasi ng tinamo ng mga biktima at sa tagal nilang nakabalik mula sa laot, halos hindi na makilala ang mga ito. Kung kaya't minabuting gawing closed casket ang burol. Pasado alas tres kahapon, dumating ang mga labi ng tatlong mangingisda sa Subic, Zambales mula Infanta, Pangasinan. Yakap na lang sa kabaong ang nagawa ng kanilang mga mahal sa buhay. Kasama si Nanay Mercedes na namatayan ng asawa, ang animnapu't tatlong taong gulang na si Benedicto Olandria. Isa siya sa tatlong namatay.
Kaya itong laot nilang to, inaasahan namin nga na pag-uwi, siyempre may paggagastos. Ganyan naman po umano sa amin. Yun ang balita, nababal, namatay naman.
Ngayong araw, October five, sana inaasahan ang pag-uwi ng grupo nila Tatay Benedicto. Pero imbes na nakakahong isda, tatlo sa labing apat na mangingisda ang wala ng buhay at nakakahon.
Kailangan po namin makahingi ng tulong sa inyo. Lalong-lalo na po yung pagpapalibing sa asawa ko. <laughs> Hindi ko po alam kung saan ko ililibing. Dapat na araw lang pampagitan. <laughs> Lilibing na siya. Kung maaari lang po tulungan niyo kami para may panggastos po kami. Siya lang po inaasahan namin na maghanap buhay dito. Kaya kahit na may edad na po, naghahanap buhay pa.
Nalaman lang daw ni Nanay Mercedes ang nangyari sa kanyang asawa sa pamamagitan ng Facebook.
Nasabi ko dun sa anak ko na wala na si papa mo, nabangga daw yata ng barko, sabi ko, isa raw yata siya sa nawala, sabi ko. Mamaya-maya, totoo nga po, dumating yung dalawang anak ko. Yun na po ang balita. Kaya nag-iyakan na po kami kasi inuwi kami dito ng anak ko.
Si Johnny, isa sa nakaligtas sa insidente. Inakalang katapusan na niya nang banggain sila ng dambuhalang barko.
Yung pagka lubog po, pagtao po ng bangka, yung sumisid kami pa para makalabas nga po, ma'am. Kanya, kanya ay ako, tumalsik ba ako eh. Pag lubog ng bangka, tumalsik ba ako eh. Yung mga kasama ko, na nasa loob ng kamarote, yung dalawa, nakasisid din palabas. Bago yung pan nga, yung tatlo po, Di yun ang kwan. Yung isa lumabas, patay na yung isa matanda.
Sa kwento ng mga mangingisda, alas kwatro bente ng umaga noong Oktubre dos, nakaangkla sa laot ang F F V Derin. Sakay nito ang anim na mangingisda, kasama na ang kanilang kapitan, habang ang walong mangingisda, sakay naman ng kanilang maliliit na bangka. Nagkanya-kanya munang maglayag sa iba't ibang lokasyon. Masama raw noon ang panahon, kaya hindi nakita o napansin ng mga naiwang mangingisda ang isang malaking foreign vessel. Dito na nagbanggaan ang dalawa, hanggang sa tumaob na ang bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Nangyari ang banggaan eighty-five nautical miles northwest of Bajo de Masinloc. Hindi agad sila nasaklolohan ng mga kasamang mangingisda dahil na rin sa sama ng panahon. Bandang alas otso ng umaga, nakabalik sa kanilang malaking bangka ang pumalaot na walong mangingisda. Pero tumaob na bangka na ang kanilang naabutan. Sa investigasyon ng Philippine Coast Guard, napag-alamang crude oil tanker na may pangalang Pacific Anna na isang Marshall Island registered vessel ang nakabangga sa Filipino fishing boat. Tatlo ang kumpirmadong patay, kabilang na ang kapitan ng bangka.
Nahirapan daw po sila kasi nakulong sila doon sa mismong bodega, yung pinaka ano nila, anong tawag doon? Kamarote, nakulong po sila doon. May mga, ano nga po, siniminto nga po sila eh. Dahil mga basag yung mga ganito nila oh. Tinawag dito sa kung, kung papayag daw ako isiminto sila. Sabi ko naman po kung anong pwedeng gawin para maiuwi lang sila dito, para mai-kwan, mailibing ng maayos. Sige po kako, gawin nyo.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ikinabigla at ikinalungkot ang insidente. Sabi ng Pangulo, gagawin ang lahat ng pamahalaan upang matukoy at mapanagot ang nakabangga sa mga mangingisdang Pinoy. Hinimok din ni Pangulong Marcos ang publiko na hayaan na munang makapag-imbestiga at iwasan ang anumang espekulasyon. Tiniyak din ng punong ehekutibo ang tulong sa mga mangingisda. Ang Department of Foreign Affairs nagpaabot na rin ng pakikiramay sa pamilya ng mga mangingisda. Mula dito sa Subic, Zambales, Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.